Ano man yun uli ang papa.
Dugay na. Mao ba? Ang good news po, tagaan mo na magbalay. Himuan mo na magbalay. Ha?
Tikang pre.
Yuho, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Nauna po yung mga karpitero namin dito, kaninang umaga pa sila. Ngayon po ay kakarating lang namin, may dala kaming pintura. Pinahinto muna namin sila sa ginagawa nila doon sa likod, yung uh, septic tank. Pintura lang muna sila kasi kami pahinga-hinga lang muna kami dito sa gilid dahil po sobrang pagod sa biyahe galing Bogo hanggang dito sa Sugod. So yan po, uh, sila lang muna ang magpintura. Tatlo po sila, yung dalawa ang nagpintura, yung isa ay nagluto. Nagluto ng tanghalian si Bro Tata nandoon sa itaas at saka si nanay. So yung dalawa patuloy sa pagpintura. First coating uh, sa flat white uh, si Michael, yung isa nag-ano po, nagluto ng uh, native na chicken. Dalawa po, uh, binigyan po kami ni nanay ng uh, dalawang uh, native chicken. So ang ginawa ni Michael ngayon, nag-ano po, nag-slice ng papaya, papaya at saka lemongrass, yung tanglad lang. Ang sahog para masarap. Uh, damihan ng sabaw kasi kapag uh, native chicken, napakasarap yung sabaw. So yung dalawa, patuloy yung dalawa sa pagpintura sa flat white, yan na nagcolor na. Nagkulay na yun si yung isa natin, nagkulay na. So dyan lang kayo. Eh binilis-bilisan namin to para matapos to agad dahil po ay may kasunod naman ito naka-schedule kung saan si Ate Nida pa rin ang sponsor, si Bro Tata ang maghandle. So ngayon po ay nagpintura kami dito.
Pagkatapos nito mapinturahan, patuloy sila bukas sa kanilang ginagawa. Ang mga karpintero natin doon sa likod ay nag-ano po ay magawa ng C R at saka saingan. So kapag matapos to ngayong araw, ah, patuloy sila bukas. At matapos to lahat, ah, siguro bukas pwede na ha, mamili kami ng mga gamit, mga gamit nila ni Ate ah, Rosemary. So pagkatapos ng ah, ma-set up natin ang mga gamit dito sa bahay nila, mga bagong gamit, kasi kapag ah, bagong bahay, bagong mga gamit. Yan po ang ah, request ni Ate Nida. So pagkatapos ay litson sana. So mag, mag ah, paiba naman tayo, Jollibee. Kasi marami po ang mga bata dito. May mga kapitbahay sila dito doon sa bandang itaas nakatira. Marami pong mga bata dito at saka medyo bukid na. So mas maganda Jollibee kasi kapag uh, bukid na, uh, minsan lang makatikim ng Jollibee. Ngayon po ay tanghalian na.
Yan po guys, uh, hukad na, hukad. Grabe, oh. Tinibuok ng manok. Grabe. Wow. Buo na native na chicken. Oh, wow. Grabe. Oh.
Ano guys, oh, manok.
Grabe eh. Kusinero ro no? Okay, ngilngig kayo ng kusinero ro.
Yan po guys, napakaswerte po yung tanghalian namin ngayon dahil binigyan po kami ng dalawang uh, manok. So niluto ng ating karpintero. Buti na lang yung isa nating karpintero, magaling din magluto. Ang masarap sa lutong uh, native chicken ay uh, ang uh, papaya lang at tanglad ang isa sahog. Napakasarap yung sabaw. Yan po, uh, banatan paksit ni mamaya ba. Perting lami gini. Lami kayo. Tara. Ay kaon dayon unsay dugayan. So giagdan na namo sila si ano po, uh, tinawag na namin sila si Ate Rosemary at saka si Nanay. Ay hindi sumabay sa amin, mahiya daw sila, nagtago. <laughs> So yan ang mga bata kumuha na. At uh, siguro mag-ano lang kami dito, mag uh, magbinlan o ba, binlan. Mag-ano lang, magtabi lang para sa kanila. Pero si Nanay daw hindi kakain ng manok. So yan po, napakasarap at saka may sili. So ang sili, dili gid na mawala. Ah, napakasarap. Ito lang hita nga sa atin kasi okay na to. Ang sabaw ang binanatan natin dahil napakasarap yung nap, napakasarap ang sabaw kapag ano po, papaya lang at saka tanglad.
Yan. Kain, kain. Wow. At saka dumating na rin si tatay, yung uh, tumulong sa atin sa pagbungkal sa lupa. Yan, uh, tinawag namin na uh, kain na. Sabi niya mamaya na daw. Ah, sige, kay kung dugay-dugay ka diha, ah, di jud ka masalinan ba. Bukog lagi nimuha. Ah, diring dapita, ah, gisugdan din ako pangit ang ako ang uh, paas manok. Na medyo gahi-gahi pa kay gidali lagi kay gutom na. O gahi-gahi pag ina-inat-inat. So si tatay ning kaon na. So pagkahuman, ah, gibanatan dayon, patuloy ang karpintero natin sa pagpintura. Second coating na to. Second coating sa kulay. Yan po. Ah, kung napansin ninyo, yung nag-second coat <laughs> ang, ang kusinero natin yan kanina. <laughs> Kusinero. Yan na uh, dito po ay eh, patuloy. Yan, patuloy sa pag-ano sa bintana. Nag-ano pa, nag, uh, nagpanganto, kanto sa bintana. Yan. So, maraming salamat sa inyong lahat sa laging panonood sa aming mga video.
Uh, shout out Ate Nida sa Ate Grace. Yan, nagpintura kami dito ngayon. Matapos ito ngayon, bukas po ipagpatuloy po nila ang paggawa sa C R at saka yung uh, lababo natin dito. Yan, naka-flooring na po ang C R natin. Inuna muna ang ano ngayon, ang uh, pagpintura. So, ang C R at saka yung lababo natin dito sa gilid, bukas pa nila gawin kasi kahapon hindi sila nakapagtrabaho dito kahapon. Yan, uh, shout out sa inyong lahat.
Yan po guys, uh, ngayon po ay yan na uh, natapos namin sa pagpintura. Ganda na po ang bahay nila. Guwapa na, guwapa. So inyong balay guwapa na.
Wa.
Nindot na, okay ra mo sa color.
Okay ra.
Okay ra kay nata sa bukid. Murag ni kuan ra pod sa palibot ba. Nay, uh, Ate Rosemary, uh, mamili pa kami ng mga gamit.
Ah.
Then pagkatapos, maraming mga bata din eh. Daghan kay mga bata din eh, no?
Ah.
Maraming mga bata dito. So magpaiba naman tayo, Jollibee. So Jollibee, ha?
Hmm.
Uh, nag-order kami ng pagkain sa Jollibee para sa mga bata dito. Kasi marami pong mga bata dito sa mga kapitbahay na doon sa itaas. Maraming mga bahay doon sa itaas dito para makatikim ng uh, Jollibee din ang mga bata dito. So okay ra ang Jollibee, Jollibee among dalon.
Ah.
Okay ra. At saka siyempre mag-iwan din kami sa inyo ng uh, bigas, groceries at mayroon din tayong cash, ha. Antay-antay lang ha, sunod na mga araw na ha.
Hmm.
Oh. So yan lang po. Uh, karon nindot naman yung balay unsa may kasulti nay. <laughs>
Salamat, ma'am ug sir.
Mm.
Nahuman intawon balay ning Mares. Abi na ko buhay maluoy. Naman di ay.
Oo. So nindot na, no?
Nindot na.
Eh, Maris.
Salamat, salamat ng balay.
Oo. So malipay
Like.
sila.
Sila maluoy.
Uh, gusto ka Jollibee? Jollibee ikaw? Gusto ka Jollibee? Ha? Ah. Sige. Ah, yan lang po ang update namin sa inyo sa ngayon. Abangan ninyo ang mga paghatid namin ng mga gamit at uh, pa-Jollibee natin sa mga bata dito. Maraming mga bata dito. Uh, yung jalousie nakabit na. Ito ay, yan, naka-flooring na sila. So bukas po, dyan ang C R. Dito po yung saingan nila. Saingan at saka lababo. So naka-flooring na sa C R. So patuloy sila bukas sa pag, ano, paggawa po. Inuna muna namin ang uh, pintura nila. Ayan, ang ganda na.
Yan po, maraming salamat again Ate Nida sa ating Grace.
Po guys, ah. Muli sabi, muli.
Tikang pre.